Bini.
Bakit? Anong meron sa Bini?
Ako na yung Bini. Yun lang pala.
So ito nga, may update tayo kay Nayumi, kay Yumi. So ayan, hindi ko alam. Pinag-aano lang ng plato. Hindi ko alam bakit umiiyak. So ito mga guys, panoorin nyo. Tinanong ko siya bakit siya umiiyak. So anong dahilan ng iniiyak niya? Bakit siya umiiyak? So,
Ayoko. Ah, Ang pangit ko umiyak.
Yumi, but why are you crying?
Dahil sa Bini.
Bakit? Anong meron sa Bini?
Wala. Tears of joy.
Tears of Joy, bakit? Na-recognize na ba yung pangalan mo nila?
Natutuwa ako sa kanila.
Natatawa ka? Bakit ka natutuwa?
Natutuwa.
Sorry naman din.
Kasi nagagawa na nila yung mga ano nila, yung mga di nila akala na mangyari sa.
Ah, parang na-inspired ka nila.
Oh my God! Oh my God! Sana makita ko na sila sa next concert nila. Sana makapunta. Diyos ko.
Nasa wishlist mo na ang Bini.
Bakit ka umiyak? Tigilan mo ako umiyak. Bakit ka umiyak?
Ayan o, umiiyak siya dahil sa Bini. Ano ba nagawa ng Bini sa buhay mo, ha?
Tears of joy.
Dito ka, halika rito.
Wala, tear. Uy, tigilan mo ako. Bakit ka umiyak?
Iyak talaga siya dahil sa Bini, oh. <laughs> Fans yarn?
Oo, supportive Bloom here.
Ah, supportive blooms daw siya ng Bini.
I'm a Bloom.
Di ko kasi yung kilalang Bini na yan kung sino yan.
My forever walo. My forever walo.
Ayan o.
Bini.
Sino ba ang idol mo sa Bini?
Lahat sila.
Lahat sila. Sino yung pinaka-favorite mo doon?
I stand them all. Silang walo.
Silang wala. Pangalanan mo nga sila kung kilala mo silang lahat.
Si Aya, si Mika, si Joanna, si Stacy, si Colette, si Gwen, si Maloy.
Aya.
Tapos sabay si Sheena. Walo.
Oh.
Ah!
Ay, si Yumi.
Tigilan mo kami. <laughs> Ayoko na. Ayoko na. Ayoko na. Daan lang kayo sa FYP ko dati eh. Tapos ngayon wala na. Pinapansin ko na kayo, idol ko na kayo bigla. Wala, ang tagal ko na silang ini-stan eh. Ano pa, nung siguro mga nung bago mag 2024. Nakikita ko na sila, yung nag-stan na ako sa ano. Nagandahan ako unang-una kay Aya doon, tapos sumunod si Mika. Yun na, nag-stan na ako sa Bini 2023 pa, bago pa sumikat yung kanilang Pantropiko. Favorite song ko nila is Lagi.
Pero umiiyak ka talaga.
Tapos sabay sumunod. Ayoko, tingin mo nga ako ma. <laughs> Natutuwa lang ako sa kanila kasi nakakamit na nila yung mga pangarap nila.
Ganun talaga kapag ano ka, may dream ka na gusto mong maabot, aabutin mo yon. Ganun lang talaga yan. <laughs> Kaya ikaw, purso mo lang yan, girl.
Nakakaano, oh my God, Bini, nagpapaiyak kayo susumbong kayo sa mama ko. <laughs> Nagsumbong. Lagot ko. Bini, maiyak talaga ako.
Ah, harap ka na, be.
Ayoko humarap. Pangit-pangit ko na, iyak ako.